Hi cooks! So today magluluto tayo ng merienda. Cooking oil. So dito maraming cooking oil kasi magfa-fry muna tayo ng mga chicken balls at saka ng kikiam. So matagal na akong hindi nakakapag-spread the love kaya ito na yon, spread the love. So uunahin kong iprito itong mga chicken balls na hiniwa ko ng maliliit. So ayan na, lumobo na siya at medyo nagba-brown na rin. Then isusunod ko na itong kikiam. Hanguin ko na. Tapos magigisa na rin ako. Unahin ko yung bawang. Sarap ng hangin. Lagay ko na tong sibuyas. Ayan. So, pag ganyang very aromatic na siya, pwede ko nang ilagay yung carrots. So, kapag ganyan na, ilagay ko na yung repolyo. Titimplahan ko lang siya ng konting liquid seasoning. Konting oyster sauce. Konti lang. Kasi magtitimpla pa naman tayo mamaya. And pamintang durog. Lagyan natin yung chicken balls. Lagyan natin lahat yan para maraming sahog. Kikiam. Titira lang ako ng konti. Lagay tayo ng water. Ayan, mga ganyan. So, ito ngayon yung pinapakuluan ko para sa pansit. Ayan, so ito yung titimplahan ko. Lagay tayo soy sauce. Ayan, kutob-kutob lang. Oyster sauce. Kutob-kutob lang din. So, depende naman sa inyo yan sa panlasa nyo. Adjust-adjust na lang. Dalawang chicken cubes. At sandamakmak na paminta. Kasi masarap na maraming paminta. Ganon. Sa lakas ng hangin, sana kumulo. So, ayan na, malapit siyang kumulo. Lalagay ko na yung pansit. Ayan, so malambot na yung pansit. Pwede ko nang ilagay yung pansit canton. Itong niluluto ko, mix ng pansit bihon at pansit canton. Haluin ko lang. Okay na to. Merienda time! It's another kain malala with the view. Lagyan natin ng andar.